So yan mga kanoypi, nandito na kami, nakapila na kami para mapabless na yung tricycle natin na si Mia. Ayan, inaantay na lang natin si Father na mag-bless. At bumili rin kami ng souvenir para idikit doon sa loob ni Mia. Ayan, papabless din natin to mga kanoypi. What's up mga kanoypi? At nagbabalik na naman si Noypi Vlog. At ngayong araw na to, ipapabless natin si Mia, yung tricycle natin. Ayan. At pupunta tayo ngayon ng Manaoag Church. At doon natin ipapabless katulad nung pinabless natin nung single pa si Mia. Ngayon may asawa na eh. <laughs> So yan, si Mia ngayon. Ayan, bagong ligo siya kanina eh. Pina-tricycle wash namin ni Rinyan.
Samahan nyo kaming pumunta sa Manaoag mga kanoypi para i-publish itong tricycle natin mga kanoypi.
Yan, kasama rin natin si Bentong.
Samahan nyo kami sa Manaoag mga kanoypi, papublish daw si Mia.
Yan. At kasama natin si Bentong ngayon. At wala si Maning at nandun pa sa Vizcaya mga kanoypi sa kanyang mama. At inaantay na lang namin si Mrs. para pumunta na kami doon. So, maganda talaga. Di ako makapaniwala talaga mga kanoypi na may sasakyan na kami. May tricycle na kaming service. Ayan. Dati nangangarap lang ako na magkaroon ng ganyan para sa pamilya ko. Ngayon, nandito na. Thank you Lord talaga. Diba? The best. Ayan. Bali, sa susunod, lalagyan ko ng pangalan dun sa ano, apelyido dito sa likod niya. Ayan, dinala ko tong trapal niya kasi makulimlim kanina. Baka maulan. So, nandiyan na si Mrs. Anong masasabi mo sa tricycle natin, ma?
The best. Maganda yung ano, sidecar.
Talaga?
Yes. <laughs>
Hindi ka makapaniwala na may ganito na tayo.
So, mayat.
Ha?
Mayat. Pintas.
Pintas?
Ay.
Excited ka lang sumakay sa kanya.
Siyempre. <laughs>
<laughs> Tara, tara, tara. Pasok ka na dyan. Buksan mo na yan. Diyan ka na lang ngayon.
Ma! Sakay!
Wow, papasakayan na siya.
Hoy! Wow! Ready ka lang mo ah.
Wow! Tara, tara.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love.
So malapit na tayo dito sa ano, sa pasukan dito sa may Manaoag Church. At nandito na tayo. Ayos naman gamitin yung ano, si Mia na naka-sidecar mga kanoypi. Maganda. At magaan lang yung ano niya, yung alignment niya. So talagang approved talaga sa PGH Metalcraft. Ayan. Ayan. Kumusta naman kayo niyan?
Ayos lang mga kanoypi. Komportable dito sa loob mga kanoypi.
Si mama mo. Anong masasabi mo?
Maganda.
<laughs> Kumusta ka naman, Tong?
Ayos lang.
Ayos ba yung tricycle?
Oo, maganda.
Ganda. Ayos, wala tayong masabi mga kanoypi. All goods. At gamit na gamit yung side mirror na yan, oh.
Tatlo lang sila. May ilaw din ito sa gabi.
Yes. Ay, mga
Ito rin, ma'am. 100 din.
There.
May ito din. Anong maganda niya?
Stone na.
Ha?
Stone.
Unang Manaoag, ma'am. Tanda na.
So yan mga kanoypi, nandito na kami, nakapila na kami para mapabless na yung tricycle natin na si Mia. Ayan, inaantay na lang natin si Father na mag-bless. At bumili rin kami ng souvenir para idikit doon sa loob ni Mia. Ayan, papabless din natin to mga kanoypi. So yan. Ayan. Anong masasabi mo?
Nakaka-relax mo sa loob. <laughs>
Kaysa yung nakasingle.
Oo. <laughs> Pwede nang matulog. <laughs> Yan, pwede nang matulog sa loob, no?
<laughs>
Hindi nang matulog sa loob mga kanoypi kasi may sidecar na nga.
Ano yun, Mintong?
Lalaki ng mga motor, ang maganda.
Mga big bike.
Mga big bike pala yan nandyan, oh. Shout out kay Kuya William Bayaka. Ayan kuya, kita nyo. Iba pa rin yung motorsiklo mo kuya. Mas malakas yan eh.
Yan. Yan, saka mo.
Ang mga sasakyan po, maging ang mga religious articles. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Let us pray. Almighty God, creator of heaven and earth, in your manifold wisdom you've entrusted to human beings the wondrous and great things to do. Grant, we ask, that all who would use these vehicles, especially the drivers, may make their journey with care and ensure the security and safety of others with their cautiousness as they travel to work, business, home, or leisure. Let them always perceive the presence of Jesus Christ as companion their way, who lives with you and the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen.
Amen.
May the Lord guide your journeys so that you may travel in peace and arrive safely at your destination. We ask this through Christ our Lord. Amen.
Amen.
In memory of the mysteries of life, death, resurrection of our Lord Jesus Christ, to the praise and glory of Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, oils, and other religious articles be blessed and made holy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Ayan, na-bless na si Mia mga kanoypi. Thank you Lord, thank you Mama Mary. Doon na tayong lagayan, mang. Nandun oh. Yung box doon oh. Doon oh. So yan mga kanoypi, napabless na ni rin yan tong rosary na to. Ididikit natin doon sa loob. Dito. Sasabit natin dyan. Para may guide tayo lagi pag ginagamit natin si Mia. Yeah. Thank you Lord. Pinark muna namin si Mia doon sa looban mga kanoypi. At magsisimba muna kami dyan sa loob. Tara, tara, tara. Lagay mo nga dyan. So tara sa loob mga kanoypi. Akin na. Ayan si Ren yan, taga-video namin eh. Ito dyan.
Shout out.
Si Bentong.
Maawa rin kayo sa amin dito, oh, 10,000.
So, pasok tayo dun sa loob. At bumili rin kami kanina ng dalawang kandila para itirik sa likod.
Accompany with constant protection, O Lord, those you renew with these heavenly gifts, and in your never-failing care for them, make them worthy of eternal redemption through Christ our Lord.
Amen.
And the Lord be with you.
And with your spirit.
Oh, yes.
May Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Our Mass is ended. Let us go to love and to serve the Lord.
Thanks be to God.
We shall now have
Okay doon. Magtitirik tayo ng kandila mga kanoypi. So, sindi tayo ng kandila. Ang sila niya? Bentong. Video mo yung Mama Mary dyan. So, palabas na kami dito mga kanoypi. Di na kami dumaan sa harapan. Daming tao doon. Dito na lang kami sa pinagpablisan namin kanina. Dito na kami mag-i-exit. Doon. Ayos na, ma. Pina tayo. Gusto niyo ng puto? Gusto mong puto niyan? Ha? Bibili kami nga ng puto, mga kanoypi. Sagmano puto yo?
Sir, ano yun, sir? Kuha ka na, sir, ng 15 pieces isang daan, sir. Dagdagan ko ng dalawa. Tikman mo, sir. Puto Calasiao, sir. 70, sir.
7.
Try mo, sir, ma'am. Tikman mo po. Bago luto lang po.
Ano po yun?
Dito, ma'am, oh.
Puto.
Sir, puto Calasiao. 70, sir. Tatlo 200 po. Pwede nyo assorted, sir.
Eh dyan sa kwan, tupig.
May cheese po. 15 pieces, sir, yung 100. Dagdagan ko ng dalawa. Gawin kong 17. Ilan, sir?
Pwede sir.
Tikman mo, sir. Free taste. Bago luto lang.
Madam, tubig, ma'am. Ito, tikman niyo lang, ma'am.
Ito, sir, oh.
Free taste, madam. Sir, tubig, sir. Tikman niyo lang, sir. Free taste po.
Ito, ma'am.
Ito, ma'am.
200.
Tikman niyo lang, ma'am, oh.
Tignan mo.
Ma'am, free taste, madam.
200.
May pretties daw si kwan.
Ilan dyan, sir?
Ano, masarap?
Ilan, ma'am? Bagong luto po.
Ha? Kaya tupig, puto.
70, sir. Tatlo 200. Ilan, sir?
Tupig na lang daw ate.
Ilan sa tupig, sir? 100, sir?
Magkano yung 100 nyo?
200. 17 pieces na, sir. 15 lang sana, may dagdag ng dalawa. Ilan, sir?
Ay bagong luto.
Opo, sir, mainit siya lahat, sir, bago luto. Ilan, sir? Hilaw po kasi yun, sir, eh. 100, sir, 200.
Tandaan lang.
Ito, ma'am, oh. Tubig po, ma'am. Bagong luto.
70. Sige po. 100, sir.
Ayan.
Ito, sir, ah. Ito po, sir, yung plain.
Masarap to ma.
Bagong luto. Sir, tubig, sir. Bagong luto lang, sir. Free taste po.
Masarap nga mga kanoypi yung tupig dito. Tara.
Tara sa kabila.
Sarap to. Masarap mga kanoypi.
Pauwi na tayo mga kanoypi. At tara. <laughs>
Masarap mga kanoypi yung tubig.
So, nandito na kami sa bahay mga kanoypi. At ayos naman si Mia na tumakbo. Ano yan?
Mabilis si Mia mga kanoypi.
Ikaw, anong masasabi mo, Bintang?
Wala ko masabi, mabilis. Mabilis.
Mabilis.
Basta mabilis.
So, ayos na at may service na kami kahit ilan na kaming sumakay doon. Pwedeng pwede na. Kaysa nung nakasingle si Mia, di ba? Limited lang yung makakasakay sa kanya. Nandito na kami sa bahay. Ayan. So yan mga kanoypi, dahil anong oras na rin at pananghalian na. Kaya bumili na lang kami ng lutong ulam dyan sa labas. At yan, kakain na kami. Anong ulam mo niyan?
Ito mga kanoypi. Ano to?
Anong ulam niyan, Mang? Dinuguan, tapos yung ano, yung igado. Ayan. Ni Miss Igado. Tikman mo nga yan kung masarap yan. Yan!
Masarap mga kanoypi, masarap.
Ayan yung bisita namin eh. Ano ito?
Gutom na.
Masarap mga kanoypi.
Masarap! <laughs> Parang si Maning lang yun ah. So, kakain muna kami mga kanoypi at mamaya saka tayo mag-shoutout sa inyong lahat sa mga solid subscribers natin na laging nanonood. So, thank you, thank you so much sa pagsama na pumunta kami ng Manaoag Church para ipabless si Mia ulit. Yan. Kasi may kasama na siya. May asawa na si Mia. <laughs> So, kita-kits mamaya. So, yan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At sa nagpa-shoutout sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisan na natin mga kanoypi.
Shoutout nga pala kay Sergeant Ray Calusa from California, USA. Shoutout na rin kay Carlo Sia. Shoutout na rin kay Janine Prendol. At shoutout na rin kay Pamela Ballesteros from Toronto, Canada. Shoutout na rin kay Ate Dolorbina Mina. Shoutout na rin kay Harry Perez. Shoutout na rin kay Gilbert Boton from South Korea. At shoutout na rin kay Alpha Papa Lapu-Lapu Cebu. Shoutout na rin kay Marilyn Makusi Marinas at Romeo Marinas from Canada. Shoutout sa inyong magpapamilya dyan, sir at ma'am. Shoutout na rin sa Banikid family. Shoutout na rin sa Kabigas family from Tayug, Pangasinan. Shoutout na rin kay Edita Banikid from Barcelona, Spain. At shoutout sa inyong magpapamilya dyan, ate at kuya. At shoutout na rin sa Aquino family from Villasis, Pangasinan. At shoutout na rin kay Ramon Aquino. Ayan. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Alex Mayandok from Oman. At shoutout na rin sa Michael Sell from Biñan, Laguna. Shoutout na rin mga kanoypi sa Abrenica family. Shoutout na rin sa Carbonel family at kay Maria Lee Carbonel. Shoutout sa inyong magpapamilya dyan, ate at kuya. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kawalwal TV Vlog. Shoutout na rin kay Ferdy Andrea. Shoutout na rin kay Isip TV. Shoutout na rin kay JBT Vlog. Shoutout na rin kay Ritz Kabayans Vlog. Shoutout na rin kay Mel Bicicleta Bike Vlog. At shoutout na rin kay Kalsada Europa. So, dito na naman natatapos ang video vlog natin mga kanoypi. Maraming maraming salamat. Shisini sa inyo sa Mandarin. Thank you so much sa walang sawa niyong suporta. Lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you, thank you so much. At kita-kita na naman tayo bukas. At thank you sa pagsama na pinagpa-blessing natin kay Mia at yung kanyang sidecar, di ba? Thank you so much ulit. Kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi and peace out.